Yung Grab driver niyo ulit, sir.
Ilang taon nang delivery rider si Jomar. Bagamat mayroon na silang munting negosyo ng kanyang pamilya, mahalaga pa rin daw itong mag-sideline lalo na sa mahal ng mga bilihin.
Iniipon ko yung pera para sa mga bata. Yung ginagamit ko kay Grab pang bayad ng mga bills, mga ganyan, pamamalengke, pambaon nila. Pero siyempre, kailangan pa rin natin magsipag kasi kung tatamad-tamad ka, maliit yung 500, kulang yun.
Kaya naman malaking bawas sa kanyang kita nang masita siya ng DOTR na pundido ang kanyang isang brake light. Pero nagulat ito nang malamang hindi na lang pala sapat ang pagbabayad ng kanyang multa, kundi dapat daw sumailalim siya sa orientation course ng DOTR. Ito'y dahil mayroon na raw siyang 5 demerit points.
Kaya pala kailangan ko pala mag-seminar kasi may 5 points na ako para daw mai-renew ko yung lisensya ko ngayong November.
Isa lamang si Jomar sa mga dumalo ngayong araw, June 30, sa orientation course ng DOTR. Pero ano nga ba ang ibig sabihin ng demerit points at ano ang kinalaman nito sa pagbawi ng DOTR sa lisensya? Ayon sa hepe ng Regional Drivers Education Center ng DOTR Cordillera na si Engineer 3 Lalaine Sobremonte, dapat mahalagang malaman daw ito ng bawat driver.
So, ayon po kasi sa Republic Act 10930, lahat na po ng may violation, traffic violation, may katumbas po siyang demerit points. So pag may demerit po kayong 5 points, pag simula po ng 5 points, kailangan lang mag-attend ng seminar namin.
Anya, ang demerit points ay depende sa bigat ng tatlong uri ng violations. Ang grave violation ay may karampatang 5 demerit points. Ito ay ang pagmamaneho ng kolorum na sasakyan, pagmamaneho ng sasakyan na nasangkot sa krimen, at ang pagmamaneho ng lasing o lango sa droga. Kapag less grave violations, mayroon itong karampatang 3 demerit points. Ito ay ang pangalawang paglabag sa Children's Safety on Motorcycles Act of 2015 at Anti-Distracted Driving Act at obstruction. One demerit point naman ang iba pang klase ng violation gaya ng hindi pagsusuot ng seatbelt, hindi pagdadala ng OR o CR habang nagmamaneho at pag-overtake sa mga ginagawang kalsada o kaya ang mga mayroong caution signs. Kapag bigo itong maaksyonan ng mga driver, mayroon itong kanya-kanyang karampatang parusa. Isa sa mga nakaranas nito ay si Darlington na mula pa Bangued, Abra. Anya, bigo itong makapag-renew ng lisensya dahil sa kanyang 12 demerit points.
Motorcycle lang yung sasakyan ko. Nahuli ako unreg dahil yung motor ginamit ko hindi pa narehistro dahil inaayos ko from ordinary na motorcycle ginawa kong cafe racer, parang i-upgrade ko sana yung para maging mas maganda.
Kaya gusto ko pag naayos na, saka ko lang i-rehistro sana.
Suportado naman daw nila ang naturang demerit system ng DOTR. Para malaman kung mayroon ka ng demerit points, bisitahin lamang ang Land Transportation Management System o LTMS portal. Bagamat 2017 pa ipinatupad ang nasabing batas, marami pa rin daw ang hindi alam ito.
Nagugulat sila, oh, magre-renew ng lisensya, oh, ba't di na makarenew? Pinapupunta dito. Meron po yung iba pupunta dito, meron daw akong demerit points. Hindi nila anong demerit, demerit actually. So, doon po, so maganda po na malaman lahat ng ating mga nagmamaneho ngayon na kailangan po tayong sumunod at mag-ingat dahil po meron tayong demerit points.
Pero sa pagtaas ng bilang ng mga insidente sa kalsada sa Baguio City at Cordillera, tumaas din ang bilang ng mga drivers na sumasailalim sa reorientation. Karaniwan sa mga ito ay mga nahuling nagmamaneho na hindi registered at reckless driving. Wala naman daw babayaran ang mga sasailalim sa seminar at kailangan lang daw na pumasa sa isasagawang exam pagkatapos ng seminar. Ayon sa DOTR, hindi lang daw ito para sa kaligtasan ng mga motorista, kundi pati na rin ang publiko na araw-araw dumadaan sa mga lansangan. Charles Nicolimon, RNG News.